Ikaw talaga? Bakit hindi mo sinabi sa akin na may iba na palang gusto si Robin?
Maika, hindi ko nga rin alam. Basta, alam ko, lagi lang siya nakangiti kapag pinapanood sa Tara Talk yung Mrs. Blush na yan. Eh, hindi ko naman alam na type pala talaga niya yan.
Sino ba kasi yung Miss Blush na yan?
Search mo nga, search mo nga.
At anong nagagawa nun? Binibigyan tayo ng natural glowing skin. All while feeling super relaxed. Siyempre, wala namang overnight secret to glowing skin. But you can start today and I'll be your guide on your makeover journey. Let's go!
Una. Kamukha niya si Jillian Ward. Makinis siya. Maputi. Mukha siyang kami. Gagawin ko.
Atay ka, sis. Kahit ako, di ko lalabanan yun eh. Tsaka, tama ba yung rinig ko na ipapakilala ni Borge si Robin sa crush niya?
Ay, nako.
Bilang na lang masayang araw mo, ate.
Hindi. Hindi ako papayag. Kailangan may gawin ako.
Na?
Ano?
Laging tatandaan, nandito lang ako. Iba talaga pag tayo.